Tuwing tumitingin ako sa salamin, may napapansin akong kakaiba. Mukha ko, pero parang hindi ako. Mas maputla, mas galit ang tingin, at mas madalas siyang gumalaw nang hindi ako gumagalaw. Lumipat si Elaine sa isang lumang apartment sa Maynila, malapit sa trabaho. Dalawa lang ang silid, kwarto at maliit na sala. Tahimik ang buong gusali, halos mga matatanda na ang nakatira. Isang bagay lang ang hindi niya pinalitan sa unit, ang malaking salamin sa kwarto. Naka-frame ito ng makapal na kahoy. May disenyo ng mga bulaklak na tila kinain ng panahon. Pinilit niyang takpan noong una, pero bumabagsak lagi ang tela. "Antik yata to," sabi ng caretaker. May nagsabing imported pa raw yan mula sa Europe. Wala namang nangyayari noong mga unang araw. Pero napapansin niyang hindi siya gaanong nakakatulog. Parang laging may matang nakatingin sa kanya. Nagsimula ang lahat isang madaling araw. Bumangon si Elaine para uminom ng tubig. Pagbalik niya sa kwarto, dumaan siya sa harap ng salamin at napahinto. Nakatitig sa kanya ang refleksyon niya. Pero hindi ito gumagalaw kasabay niya. Napalunok siya, kinusot ang mata at tumingin ulit. Normal na ulit ang lahat. "Pagod lang ako," bulong niya. Pero paulit-ulit itong nangyayari. Sa gabi lang, tuwing mag-isa siya. Minsan, habang nagsusuklay, biglang ngingiti ang refleksyon kahit hindi siya nakangiti. Minsan, mapapansin niyang iba ang ayos ng buhok nito o mas madilim ang ilalim ng mata nito kaysa sa kanya. May gabi ring, pagkagising niya, nakaharap na sa kanya ang salamin. Kahit huling posisyon nito ay nakasandal sa pader.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung taga saan ka at anong oras mo to pinapanood. Gusto ko malaman kung sino-sino at taga saan ang mga nakapanood ng istorya na to. Ready ka na ba sa karugtong ng ating takutan? Huwag kang bibitaw. Isang gabi, nagkaroon ng brownout. Tahimik ang buong gusali. Tanging kandila lang ang ilaw sa kwarto ni Elaine. Habang nag-aayos siya ng kama, dumaan siya sa harap ng salamin at nanigas. Nakangiti ang refleksyon niya. Isang ngiting ubod ng lamig at galit. Tapos, kumawi ito sa kanya. Pakanan. Pero hindi siya kumilos. Hinawakan niya ang dibdib. Bumibilis ang tibok ng puso niya. Kumuha siya ng tuwalya at tinakpan ang salamin. Pero sa sumunod na gabi, wala nang tuwalya. Mas malala. May basag na bahagi ng salamin. Sa likod ng bitak, may bahagi ang aninong hindi kanya. Parang may tao sa kabilang bahagi ng salamin. Mula noon, hindi na siya nakatingin sa salamin ng matagal. Pero gabi-gabi, may tunog ng kalmot at kadyok mula sa loob ng salamin. Parang gustong lumabas ang refleksyon niya. Dahil sa takot, pinuntahan niya ang caretaker. Doon siya nakarinig ng kwento. "Alam mo ba kung bakit hindi binabago yung salamin?" Tanong ng matanda. Noong dekada 80, isang dalaga ang nakatira dyan. Palagi raw niyang tinititigan ang sarili sa salamin na yan. Hanggang sa isang araw, sinabing may nakikita raw siyang ibang siya. Hindi na siya nakalabas ng unit. Nahanap siya sa sahig. Hindi patay, pero tulala. Paulit-ulit lang sinasabi, "Hindi na ako ang nasa salamin." Mula noon, sabi ng caretaker, tuwing gabi raw nagpapakita ang kambal sa salamin. At kapag napansin ka niya, gugustuhin ka niyang palitan. Ilang linggo na ang lumipas. Pinilit ni Elaine na huwag nang pansinin ang salamin. Hindi na siya tumitingin. Hanggang sa isang araw, napansin ng office mate niya, si Mira, na may kakaiba sa kanya. "Elaine, parang iba aura mo ngayon. Mas maputla ka. At ba't parang ang lamig mong ngumiti?" Ngumiti si Elaine. Mabagal. Pilit. Sa loob ng apartment, sa kwarto, nakahiga ang isang babae sa kama. Nanginginig, namumutla at walang boses. Nakatingin siya sa kisame. Umiiyak. At sa loob ng salamin, may refleksyong tumatawa.
Wakas? O simula pa lang? Comment part 2 sa baba, follow mo ang page na Tinta't Lagim para sa susunod na kabanata.